Adobo sa gata. Magluluto tayo ng igat ngayon. Igat, igat yan. Ito. Ang pagtanggal ng lansa niya mga lods, nilalagyan ng asin, tsaka binubuhusan ng suka. Alis dyan.
Wow, ice cream so many.
At saka suka, mga lods.
Yummy. I mean, bird.
Alis dyan, mapila sige yung mata mo. Abuhin natin para hindi niya malansa.
Tuning, ako si
No, dito ka wala.
Tuning. Tuning.
Okay.
Oh, sabi.
Ay. Sabi mo yun, ginagamit yan eh.
Closer. Tapos si closer face. Tuning. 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 Lola, ako paso.
Ito mga idol, kailangan pa natin siyang labasin sa abo para siguradong wala na siyang lansa. Ayan. Kaya wala na siyang lansa mga idol. Adobohin natin siya sa gata mga lods. Adobo sa gata. Yan ang pantanggal ng lansa niya, yung abo, tsaka asin, at saka suka mga idol. Para siguradong hindi natin malasahan yung lansa pagka niluto natin. Hindi siya abo, uling. Nilagyan ko na siya ng asin at saka suka.
I keep the noise.
Yan mga idol, wala na siyang lansa. Tatanggalin natin yung bituka niyan.
Four. Four. Four.
Alis mo nga ito, alis mo nga ito, may ginagawa ko dito. Nalinis ko na siya. Tanggal ko na yung bituka. Tinanggal ko na yung bituka niya. Titilarin na lang mga lods. Ihugasan pa natin bago natin tilarin. Ito ang exotic food mga idol. Igat.
Ito. Tapos, saka natin siya titilarin, mga idol. Ano siya, adobo namin siya sa gata. Adobo sa gata. Adobo siya sa gata, mga idol. Napakasarap po nito, mga lods. Sigurado yan.
Matatapos.
Yan mga idol, wala na lasa talaga yan. Sobrang linis na niya, mga idol. Puti na puti na. Kailangan tatlong banlaw.
Lola, Lola, look at the Poto and Polly.
Kaya na, tingnan natin ito, mga idol. Lulutuin na natin yung igat. Adobo. Adobo sa gata. At ito eh, tawag doon, nilagat na igat, mga lods. Para natin kawali. Dapat picture ini. Punta tayo muna pakikita.
Hindi mo sasama.
Uy.
Lagat.
Adobo muna.
Hindi pa mainit. Okay na. Yan, lagay natin bawang, sibuyas, luya at sili mga lods.
Saka,
Sabay na.
ito ang maliit na tilapia. Ito ang maliit na tilapia. Isang
Nilagat na igat mga idol.
oh, yun, ba't may ginagamit sa WhatsApp?
Pag ine-edit.
Kahit pala kunin mo yung kay, ano, yung
Kay.
iniwan ako ng cellphone na, ano, di balik. Ay, yung nandito kami, no?
Suka. Paminta.
Nakakaindi ka na, we.
Takpan muna natin mga idol para
Kumulo.
wala mga lods. Lagay na natin luyang dilaw. Luyang dilaw. Ako na yung sandok. Yan, luyang dilaw. Lumukulay na yung dilaw.
Hindi masyado kumulo.
Takpan ulit natin. Dapat kasi pagayat. Ito na yung ating nilagat na igat.
Oh, pagka binibidyohan mo kami, ah. Ito na po, patalo ko sa isang dandani.
Wow, sarap. Yan mga idol, hanguin na natin.
Masyado maluluto.
Hindi luto masyado.
Oh, sarap.
Yan, nakahanda na yung aming kanin mga lods.
Kuha ka sa mangkok doon. Hindi kasya.
Bango ah.
Kasya siguro din i-five.
Hindi.
Hindi.
Siya. Hindi ang mangkok.
Kasya.
Nalaglag pa tayo.
Sarap. Takpan natin.
Hugasan mo na yan.
Yan mga idol, kain po tayo. Ulam po namin nilagat na igat. Siyempre si Boss Danny, yung aking biyenan. Pinatikim ko siya ng masarap na luto.
First time. Igat curry.
Eh, yung lulutuin ko ito pa. Ano naman yung mga idol, lulutuin natin sa adobo sa gata. Kakain muna kami, medyo gutom na eh. Tara mga idol, kain po tayo. Mga idol, napakasarap oh. Exotic po yan, exotic food.
So, yan ang gusto ng mga itim. Kaya mas mahal yan kaysa sa mga bulb. Kasi hindi ka bumibili. Pla-pla.
Yan mga lods. Napasarap ang kain ni tatay oh.
Angaw!
Medyo maanghang lang, pero yan ang nagpapasarap yan, yung anghang. Yan mga idol, sunod natin lulutuin ito naman. Adobo sa gata. Mga idol, adobo naman yung lutuin natin, adobo sa gata mga lods.
Lagyan sili. Para makapag-uwi si tatay.
Lagyan natin suka toyo.
Ito pala diyan.
Mechin.
Pupunta kayo mamaya. Kita niyo sinabi mo.
Siyempre, paminta. Sili. Lagyan natin yung igat.
Yan natin mga idol. Tuyo na. Lalagay natin yung Coco Mama.
Dali.
Coco Mama.
Punasan mo. Punasan mo.
Ooh.
Yung basa eh. Aba.
Meron sa loob.
Stress.
Unaban mo na yan.
Wala daw pa mo ko.
Ito na mga idol. Ito na yung ating igat na ginataan. Adobo sa gata. Yan, hanguin na natin.
Baka masunog.
Tuyo, tuyo na.
Bago mo pinatayan.
Tuyo na nga eh.
Nakakana mo kung mag-adobo ngayon.
Ito.
Hindi na ano.
Yan mga idol.
Walang lasa.
Naluto ko na lahat yung aking luluto. Makakain na rin kami ni tatay. Ere, walang sili. Kasi ayaw nila ng may sili. Ere, may sili. Ayan. Ating nilagat. Okay na mga idol. Ayan mga idol, kami magpapaalam na. Paalam po mga idol.